Ito yung mga project sa Davao City na iniwan ni Tatay Digong na gusto ipagpatuloy ni Inday Sara Duterte ang mga proyekto dito sa Davao City. Alamin natin kung ano-ano yung mga proyekto dito sa Davao City at gusto ipagpatuloy ni Inday Sara Duterte. So ito po yung update natin. So tara, let's go. 안녕하세요 여러분, 잘 지냈어? 잘 지냈어요? 먹고 싶어? 행복했어. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe, like, and share. Alamin natin ang mga proyekto na iniwan ni Tatay Digong na gusto ipagpatuloy ni Inday Sara Duterte. So alamin natin, tara, let's go!
So ito yung mga proyekto na gusto ipagpatuloy ni Inday Sara Duterte. Ito ang Davao Coastal Road. Mula diyan sa may Jerome R. Castillo at patungo sa may Datu Bago, ang buong Davao Coastal Road. Santa Ana Wharf Bridge patungo ng Boulevard. Bucana Davao River Bridge Project. Ito ang buong Coastal Road. Ito ang Maa Flyover Diversion Road.
So ito ang 45.5 bypass road galing dito sa Tigatto, approaching to Cabantian. Ito ang 45.5 mula sa North Portal Twin Tunnel. Ito ang Davao Bridge Bypass Road. Ito ang Davao to Samal Bridge Connectors Bridge Project. Iilan lang mga ito ang mga proyekto gusto ipagpatuloy ni Inday Sara Duterte ang proyekto dito sa Davao City. At hindi lang ito at marami pang iba. Projects more, more. May nagsasabi na nilustay daw ni Inday Sara Duterte ang budget. Oo nga, nilustay niya. Pero dito niya nilagay ang mga budget sa paggawa ng mga proyekto.
Duterte Legacy. Ito ang ginamitan ng budget, itong paggawa ng proyekto. Hindi lang ito, meron pang mga proyekto ginawa siya dito sa Davao City. Katulad ng libre pabahay dyan sa may Calinan Riverside. Then Sports Dome Complex sa may Mintal Tugbok. Sasabihin nyo, nilustay ang pera ng bayan, dito niya nilagay sa proyekto ng Davao City. Hindi lang Davao City, sa buong Pilipinas. Pinagpatuloy niya ang proyekto na iniwan ng kanyang tatay si Rody Duterte. Ito ang Duterte Legacy Project.